Bawal na, Brad, walang pangalan ng sasakyan.
Bawal daw po, walang pangalan ng sasakyan. Yun daw po yung nakalagay sa violation ng MMDA. Ay, di. Dito tayo, sir. Dito tayo, sir. Huwag tayo dyan. Binababa niyo ko eh. Huwag tayong ganyan, sir. Kami, may alam din kami sa batas. Traffic enforcer yung biyanan ko sa Bacoor. Kaya imposibleng hindi na masabi sa akin, nalalagay. Kompleto to. May, ayan, kompleto sa akin, may rehistro. Ititikitan mo ako ng ganyan, paparay mo ako bigla. Na tapos titikitan. Ang violation ko raw, walang pangalan yung sasakyan, lalagay ko raw yung pangalan ko. Bakit mo ilalagay yung ano? Hindi ko pipirmahan yan. At sir, ano yung pangalan niyo, sir? Kasi itatawag ko to kay Colonel Bosita.
Pinakita ko na sir, Brad.
Oh, yan. Wala raw pangalan yung sasakyan ko, maglalagay daw ako pangalan. Ano po bang violation yun, sir? Yung walang pangalan?
No business trade name, private.
Hindi nga po, private nga po ito, sir.
Huwag ka sumigaw.
Private nga po. Ito, nakabidyo naman tayo. Private yan, sir, eh. Paano maging business? Private yan, sir. Private yan, oh. Nasa rehistro naman, private eh. Hindi naman yellow plate yan. Mag-ano ka, sir, kung yellow plate? Eh, hindi naman po yellow plate yan eh. Private yan eh. Hindi naman po rare yan. Mas maigi na yung nakabidyo tayo. Kasi ikukonsulta ko to sa lahat ng ano. Dapat kay General, eh, sasabi ko to. Ba't ako hulihin eh? Wala na akong violation. May ano lang. Ba't lalagyan ng pangalan? Hindi nga yan ano eh. Private nga yan eh. Saka wala talagang sinabi. Nagseminar ako sa LTO, wala namang sinabi na pag yung sasakyan mo private, lalagyan mo ng pangalan. Kasi daw, hindi daw SUV. Ang sabi ni sir, hindi raw SUV sasakyan ko. Kaya, lalagyan ko raw ng pangalan kasi hindi SUV.